So what's up mga keepers? Good afternoon. Ano? Green water na yung ating mga uh, reptile dito. Yan. Yung mga golden blue tail natin yan. Oh. Yung isang male natin doon. Kaya mabuti natin. Ito yung mga long body natin sa P K B M, yan, mga kal. Yan. Mga fry natin dito sa Mabuki. Medyo malalaki na. Yan yung mga available natin na balloon Malaysian. Yan o. Mga P K B M. Mga P I M. Nandito yung mga P I M natin. Yan. Isang male natin. Oh. Paganda natin yung katawan. Then, yung E B B M pala dito, yan. Wala na pala. Tinikol na na Bossing. Yan yung taga Pio Duran. Inubos yung E B B M natin na eight pieces. Wala tayong E B B M dito. Mga P K B M na male natin. Yan mga male natin dito. May lemonade ninja oh. Wala na yung E B B M natin. Wala na dito yung E B B M natin. Wala na itong laman eh. Mga full gold natin. Free gold ata ito. Sige, Boss Jesus. Pero sabi niya daw, full gold to eh. Kaya yan, full gold natin. Medyo malalaki na oh. Quiz, malalaki na yung full gold mong galing sa'yo. Taba, taba na. Ito naman yung mga lemonade ninja. Yan. Ito yung isa, isa ito natin. Golden blue tail yan oh. Ang gaganda na. Ang titingkad ng kulay. Yung mga lemonade ninja natin. Mga lemonade ninja natin ito. Yung mga naghanap dyan na wholesale. Yan, ito. Din yan. Yung mga fry ng P K B M natin, no. Tagal mag-drop nitong natin. Malapit na mag-drop yan dyan. Ito yung mga fry na P K B M natin, fifty pieces. Then, ito na pala yung ating mga dark choco. Yan, oh, medyo malalaki na sila. May, mga isang buwan pa nito, sasama natin to sa ating mga breeder. Yan, papalaki natin yan. Wala itong laman din dito. May laman tong tatlong dark choco.
Yan. Ito yung mga dark choco natin na linabas, pero kulay yellow yung lumabas. Yan, ang mga crossbreed na kasi to. Yan. Saan kasi ito kinross ni Quiz? Rich Fish Hub. Yan. Makita natin yan kapag lumaki na. Yung mga Yambuki, P K B M, yan. Ito lang yung update sa ating backyard. Buti uminit na ngayon. Sana tumuloy-tuloy yung pag-init ng panahon para yan, maging healthy naman yung mga isda natin kasi lagi na lang nadadali kapag malamig ang panahon. Mga golden blue tail, yan, mga lemonade. Yan ang pickle natin, no. Sana pa-drop natin yan. Green water na naman yung mga aquarium natin. Mag-water change naman tayo nito. Papahirapan naman tayo mag-water change. Yan, no. Mas maganda kapag green water. Yan. Yung dati kasi natin na setup dyan na nahuhulugan dito ng mga dahon. Ngayon di na. Kaya ayos lang na green water. Yan. Wala naman dyan na hulog ng mga dahon. Mga healthy naman yan mga kapag green water. Mas healthy sila kapag green water. Oo. Kaya ayos lang yan dyan sa ating reptub. Pero dito sa mga aquarium, paglilinisan natin yan kapag may time tayo. Yan. Hanggang dito na lang guys ang ating update sa ating backyard. Kung nakaabot kayo sa video na to, baka naman pa like and share naman sa ating video. Thank you guys!